Iyon mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Ayun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O ayan, uh, nandito na tayo sa ano? Nandito na tayo sa Ortiz. Ayan. Dahil kahapon, botohan, hindi tayo nakapag, hindi na naman tayo din, din nag-vlog. Tapos, uh, di tayo nakalusong. Kaya paglusong natin agad pumunta tayo dito sa mga ano natin alaga. Ayan. Si Lena, ay si Magda, andito, uh, nakapaabot dito sa may tubig. Tapos si Jenny, ayun, doon sa kabilang puno, doon inano ni Boss Andy. O ayan, si Lena, nakabarkada, andun daw sa kalangya. Taba na ni ano, ni Mag Magda. Ewan ko lang yung ano niya. Pero parang ano naman siya, nabuntis. Ah! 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 Parang nabuntis naman siya. Ayan. September. Eh! Tignan mo! September naman na ano yan. September. July, August. July. Baka mapupos ang July. Ma ano yan. Ah, uh, mga anak. Kasi ten months lang yung ano. Pero parang nabuntis siya. Medyo maliit lang yung pagkabuntis. Si Boss Andy. Boss! Boss Andy. Ay ko. Ayan. Ah, magpapanda tayo ng makina dito sa ano, dito sa Farm one. Tapos punta tayo sa kabila. Patutubigan naman natin yung mga sili. Saka papatabaan. Gagamitin muna natin yung pataba nung ano, nung sa palay. Magpapabili na lang tayo ng bago. Ay. Ayan. Ay, medyo malabo na din naman yung ano, yung damo dito sa ano. Nagulan na kasi ng dalawang beses.
Ayaw mo bala magkapuklo yan. Kakapuklo yung inahin. Natuloy na lang sana. Yan mga boss, dito na tayo sa farm two. Ayun, ayun na yung palay natin dito sa farm two. Ayun, medyo ano na siya. Oh. May itim na. Maganda na yung pagkaitim nung ano. Tapos kami ni, ni Boss Andy magpapatubig. Tapos patatabaan yung hindi pa napatabaan doon. O tayo siguro ano, hindi siguro. Linisin natin yung talbusin para mapata mapatubigan at mapatabaan din ngayon. Yan yung ano natin sa farm two. Ganda na. Nakapag-recover na sa stem borer. Ayun, wala nang ganong ano. Pero parang dumalang siya. Konti lang naman. Ayun, nag-init na tayo ng tubig. Si Boss Andy nagkakasa ng makina ng mga sa ano, sa mga panigang natin. Ayan. Tayo tayo ng tubig. Ano ano? Mainit na tubig. Para makapagkape. Mainit na tubig. Ayan mga boss. Nakakulob yung mga talbusin natin. Ayan. Maganda na pa mo ng ano, ng mga talbos. Ayan, si Boss Andy. Paandar na ng makina. Mag ano, magpapatubig saka magpapataba. Tayo palilitaw muna natin yung puno nito. Tapos spray na lang natin nasa gitna. Spray natin yung ano, yung tawag dito. Yung nasa gitna nung tudling. Ayan. Ha? Ganun muna tayo. Magdamo muna. Yan mga boss. Ayun na yung ano natin. Ayun yung pinakamakapal yung damo kanina. Ayan, nakabalot lang ng ano. Pero maganda rin yung talbos oh. Kapag lumitaw. Ayun yung makapal kanina mataas. Haginay saka yung ano na yan. Bali apat na tudling na ano natin na to. Ayan. Pinupungusan na rin natin yung ano. Para magsabay-sabay na. Ayan, arigo. Ayan. Mag-aasama na tayo ng ano. Dahil tumatama sa lupa. Mabilis. Ma pumurol. Ando si Boss Andy. Doon sa mga sili doon. Nag papatubig sa anong papataba. Shhh. Ika. Gasa muna tayo. Ito mga boss yung ano dito. Dito makapal na din, no? Ayan. Madamo lang. Oh, kapal na ng usbong. Kailangan lang talaga ng malinisan.
Ito muna tayo sa ano. Kakape muna tayo. Pakain muna ng tubig. Ay, ayun yung tubig. Andito pala. Ito na inaano natin. Inuno muna natin makapal. Yan, dahil di masyado makapal, iniwan muna natin. Tapos, pumunta tayo dito sa ah. Yan, makapal yung ano niya, damo niya. Magkakasunod na to. Pupunta tayo di ulit dito sa ano. Doon na tayo nag-umpisa. Tapos, ayun yung ano natin. Yung makapal na yan. Pumunta tayo sa kubo. Kakape muna tayo sa kainom. Boss Andy nag-aan pa. Papatubig saka nagpapataba. Yan mga boss. Nalulos na kalahati na natin yung dinadamo natin. Yung pinaka ano, yung madadamo na natapos na natin. Ito, medyo hindi na ganong makapal. Yung nandito sa gawin na to. Tapos si Boss Andy, yari na rin nagpatubig. Nagpapataba na lang. O yung napataba nung una. O may pataba na pa naman dito. Yung sa palay dapat. O nagpabili na lang tayo ng ano, ibang pataba para sa palay. Uh, pinabuhusan natin. Ayan. Ito nasa likod, di pa masyadong ano. Ayan. Yung nasa ano na yun, hindi hindi pa gaano masyadong madamo. Nadamo ng ano te, huli. Pero nagpapadamo na rin. Pero mas madamo yun sa kabila. Ay, mainit. Ay, punta muna tayo doon sa ano, sa kabila, doon sa kubo. Para makapagpahinga saka makapalanghalian. Alas dose pasado na, mag-aalauna. Yan, mga boss. Tapos na po tayo kumain. Tapos ayan. Ayan, nagpahinga tayo mainit. Ay, tayo ng konti. Ay, kape muna kami ni Boss Andy. Kung ano, mag-ano muna kami ng sakate para may pagkain yung mga kalabaw natin. Tapos puntahan natin yung mga kalabaw doon sa kabila. Saka yung pinatutubigan natin. Ay. Kape, kape. Ayan, kape. So. Ayan mga boss. Yan nakuha namin ni Boss Andy. Nasa may ano na siguro yan. May tatlo. Tatlong bigkis. Uplayin lang namin yung bali lima. Ay, Boss Andy. Ayan, ito yung atin. Nasa gawin na to. Hanggang dito. Nasa may dalawa na yan. Ayan, bibigkisin muna natin.
Ay. Ito, pinagkuha na na. Pinag, ano dati, dati yan, pinalabong na, pinalalabong nga natin. So, siyempre may ano din tayong ibang nagkakalabaw. Pinagkuha na na yan. Ilang araw na rin yan. Ayan. Pagkisin muna natin. Ayan. Umuulan na yata gawin turo. Gawin dyan. Yan, mga boss. Ayan yung ano natin sa kate. Bali limang bigkis. Punta na namin Boss Andy, ano, kalabaw. Saka yung pinatutubigan. Yan, mga boss. Lakas ng ulan. Silong muna tayo dito. Yung ang gamit natin doon, hindi mababasa. No, lakas ng ulan. Si Boss Andy kaya nasan? Ano, kalakas. Namumuti. Ano muna tayo dito? Silong muna tayo sa kubo. Malakas ng ulan na to. Hey! Ano, kalakas. Si Boss Andy asan? <laughs> Mababasa yun. Ano, kalakas. Namumuti oh. Ayan, mga boss. Silong tayo dito sa ano, sa may kubo. Naan natin baka matumba yung ano, yung saresa. Yung alateris, ayan. Pag ano, tatanggalin na rin natin yun. Ay, lakas ng hangin, no? Tamang ulan. Oh.
Eh, ayun mga boss. Medyo huminto na konting ulan. Pero malakas pa rin yung hangin. Okay, may kapote tayo. Sako ng ano, pataba. Butasan natin para di, masyado, di tayo masyado lamigin. O, patitilayin natin pa ng konti. At papauwi na rin kami ni Boss Andy nito. O, ganyan na talaga yung ano niya. Dahil tag-ulan na talaga kada hapon. Lakas pa ng ulan na gawin dito. Dito, malakas pa yung ulan. Diyan ang galing yung ano eh, sa Tarlac. Yung ulan, gawin Tarlac. <clears throat> Yan. Kaya maya pumunta na tayo sa kabila. Tapos kunin lang natin yung mga gamit. Magpapauwi na rin tayo. Yan, mga boss. Ayun o. Malakas pa yung ulan gawi dun. Ayan, dito medyo maano na lang. Uh, maambon na lang. Ayan. Papatay na tayo ng makina. Papatay na natin yung makina. Patay na muna natin. Magsasara muna tayo mga lawas. Ayan, mga boss. Patay na natin yung, yung makina. Eh, magpapauwi na kami ni Boss Andy. Uh, mag-aalas kwatro na. Hapon na rin naman. Uh, wala na tayo magagawa nito. Hindi na tayo makakapagdamo. Tapos, oh, nakapagpatubig na rin naman tayo. O yan. Ayan ang mga boss sa inong ano, tag-ulan. O, kada hapon yan, ganyan na yung mangyayari. Umuulan na paghapon. Ayan na yung sign. Mga uh, tag-ulan na. O, paano mga boss? Siguro dito na muna namin tapusin ni Boss Andy ang ating munting video. Maraming salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Uwi na. Lumalakas na naman yung hangin. Baka lumakas pa yung ulan.